What's up? Kamusta kayo dyan mga parikoy? Sa araw na ito ay ibabahagi ko sa inyo kung paano nga ba gumagana ang ating tinatawag na presyon ng gauge. Sa araw na ito ay iguguhit ko sa inyo ang kanyang schematic diagram para mas madali ninyong maintindihan ang kanyang pamamaraan ng pagtaas at pagbaba ng pressure. So ngayon mga parekoy ay iguguhit natin kung ano nga ba ang kanyang pinakalikod o ano nga ba ang kanyang nilalaman sa loob ng ating pressure gauge. So mas mabuti nang meron tayong alam sa kanyang schematic diagram muna bago natin ito buksan para tayo ay magkaroon ng idea kung uh, paano nga ba ito gumagalaw. So ito ngayon yung kanyang pinakasakit. So karugtong ng kanyang socket, may tinatawag tayong isang Bourdon tube. So mamaya kung mapapansin niyo ang ating Bourdon tube ay parang isang copper tube lang siya na pinitpit. So makikita natin yan mamaya. Dito naman sa dulong ito may isang nakakabit na parang bakal. So dyan, nagtatapos na dyan yung ating pressure. So hanggang dyan lang siya. Sa gitnang dulo naman dito, mayroon tayong tinatawag na pinion. Sa bandang bahagi na ito, mayroon siyang mga gears. So ito ang ating tinatawag dito na kanyang mga mechanical parts. So sa gear na ito, siyempre andyan yung kanyang mga ngipin. Siya ay nakakonect sa ating tinatawag na pinion sa pinakagitna o yung nagkukonect sa ating metro o yung bumabasa sa harap. So sa mga mechanical gears na ito, siyempre nakakabit pa rin ito sa, sa ating pinaka katawan. So dyan may nakakonekta para yan ang kanyang parang nagsisilbing tukuran sa kanyang pag-angat at sa kanyang pagbaba. At sa simpleng diagram na ito ay magkakaroon na agad kayo ng idea kung paano nga ba ito gumagana. So ngayon, itong ginuguhit ko, ito ngayon yung kanyang pinaka-plate or yung kanyang pinakaharap, yung nagkakaroon ng mga metro kung ilan nga ba ang kanyang inakyat at kanyang binaba. So dito yun nakakonect. So ayan na nga ang ating schematic diagram mga parekoy. So ngayon ay ipapaliwanag na natin kung paano nga ba ito gumagana. Sa bahaging ito mga parekoy, meron tayong tinatawag na pressurized media. So ano nga ba itong tinatawag nating pressurized media? So ito ngayon yung ating hinahanapan ng pressure. Ito ay maaaring hangin, tubig, o di kaya ito ay langis. So ngayon, ang ating pressurized media ay papasok sa ating pinakasakit. So ayan, sa dulo ng ating socket, wala na siyang maaaring puntahan kasi sarado dyan. Maaari lamang na siya ay pumasok dito sa ating tinatawag na Bourdon tube. So mamaya mapapansin ninyo na itong ating tinatawag na Bourdon tube ay isang copper tube lang siya na parang pinitpit. So ibig sabihin magkakaroon talaga ng pressure kasi nga sa sobrang sikip ng kanyang daluyan.
At dito naman parekoy, sa dulong bahagi ng ating Bourdon tube ay nakasarado na yan. Ibig sabihin, agad nating madidetekta na mamumuo talaga yung pressure kasi wala na siyang labasan. So ang tendency nito ngayon, yung ating Bourdon tube, di kaya yung makikita nating copper tube mamaya, ay syempre magkakaroon ng pressure at ang tendency nito ay iaangat niya. So magkaka So ibig sabihin, yung ating nakabaluktot na ating Bourdon tube ay kanyang hihilahin pataas. So sa dulo naman ito, may sinasabi natin kanina na may nakakabit na mga mechanical parts. So ayan, kasabay ng pagtaas ng ating Bourdon tube ay mahihila yung ating mechanical parts. At saka sa paghila nito ay gagalaw siyempre yung ating tinatawag sa gitna na ating pinaka-pinion. Ito yung nakakonect sa ating reading sa harap. At ayan, ang theory natin dito mga parekoy, na sa pagpasok ng ating media, pagdating niya sa ating pinakadulo, ay syempre magkakaroon ng ating mechanical movement dahil nga nahila na niya yung ating mga mechanical parts. Kasabay ng ating mechanical movements ay magkakaroon naman tayo ng rotary movement dahil nga kanya nang napagalaw ang ating pinakapinyon sa loob. So ayan mga parekoy, simpleng paliwanag lang sa ating pressure gauge. So mamaya-maya ay atin ang bubuksan ng ating pinakaloob ng ating pressure gauge para naman ay ating ma-connect yung ating theory sa ating pinaka-actual na pressure gauge mga parekoy. At ito na ang ating pinaka-inaabangan mga parekoy, ang bubuksan na natin ng ating pressure gauge. Para naman ating maibahagi o ating ma-connect yung ating pinag-aralan kanina sa ating actual na pressure gauge mga parekoy. At ayan, dahan-dahan lang sa pagtanggal ng mga screw parekoy para hindi natin ito masira. Lalong-lalo na wag natin itong hawakan ng mahigpit na masyado para hindi natin mabasag yung kanyang pinaka-glass sa gitna. So ito na mga parekoy, nakakalas na lahat ng kanyang mga screw at tatanggalin na natin ang kanyang pinakatakip, ang kanyang glass at ang kanyang glass alignment. So ayan, nakakalas na sa likod. Ito ngayon ang kanyang pinakaharap no, yung kanyang pointer at saka yung kanyang pressure gauge talaga. So ayan, dito na tayo sa likod. So ayan, magkapareho naman sila ng ating theory. Mga parekoy, gaya ng sinabi ko kanina, ito ngayong hinahawakan ko, ito yung kanyang socket. So dito tayo nagdudugtong kung saan man tayo kukuha ng ating susukatin na pressure. At kapag nakapasok na yung ating pressurized media sa ating socket, syempre dito na yan sa ating Bourdon tube hanggang sa pinakadulo. At dito na nga mamumuo yung ating pressure. Ngayon, pansinin ninyong mabuti ang kanyang mga mechanical parts parekoy. Ayan. Sa puntong ito ay susubukan nating lagyan ng pressure o iaangat natin yung kanyang Bourdon tube kung sasabay nga ba itong kanyang pointer. So ayan, nilagyan natin ng kaunting pressure at syempre naangat naman yung ating pinaka-pointer.
At iyon na nga mga parekoy ang ating pressure gauge. So pagpasok ng ating pressurized media sa ating pinakasocket hanggang sa pinakadulo ng ating Bourdon tube, may dala itong pressure. Kasabay ng pagdala nito ng pressure, yung ating nakabaluktot na Bourdon tube ay siyempre pipihitin niyang maitayo. At sa kanyang pagtayo, may hila dito ang ating mga mechanical parts. At kasabay ng paghila ng ating mechanical parts, magkakaroon tayo ng rotary movement ng ating pinion kasi nga may mga maliliit na gears dito. So ayan lang mga parekoy, in short, magkakaroon tayo ng pressure, mechanical movement at saka rotary movement upang magkaroon tayo ng reading sa ating mga pressures mga parekoy. So ayan lang ang lahat mga parekoy. Salamat sa inyong pakikinig. Naway may naintindihan kayo sa aking video.